Dito ka na maupo. Dahan-dahan lang.
Salamat.
Alam mo, may naalala ko tuwing nakikita kita.
Talaga? Sino?
Si nanay ko. Pareng-pareho kayo. Mga sinasabi niyo, mga ginagawa niyo para sa mahirap.
Nasaan na siya?
Wala na.
I'm sorry. Actually, may naalala din ako sa'yo. Parehong-pareho din kayo. Mabait, matulungin, magalang sa babae.
Nasaan na siya?
Wala na rin.
Sorry.
Okay lang. Kaboses mo din siya.
Huh?
Norman?
Wala nang pipigil sa akin dahil ikaw ang pipiliin.
I mean, Norman ang pangalan niya. Dito dapat kami magkikita noon, kaso hindi siya sumipot. Anyway, mula noon, madalas na ako dito sa park na to. Ewan ko ba? Parang nagbibigay itong lugar na to ng pag-asa sa akin na magiging maayos din ang buhay ko.
Mahal pa siya.
May asawa at anak na ako, attorney. Kinikwento ko lang sa'yo ang nakaraan ko.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.